Hello mga kaibigan, this video, ang lakas ng ulan mga kaibigan, no? Oh. Ulan at saka hangin. Napakalakas. Oh. Napakalakas ng ulan at hangin mga kaibigan. Oh. Hangin at ulan. Ang lakas. Ngayon lang ito nag-ulan ng malakas mga kaibigan. Simula ng yung month of August, ngayon lang ito ulan, umulan ulit. Oh. Ang lakas talaga ng ulan. Matagal na ito hindi umulan, ngayon lang. At sobrang lakas niya. Oh. Sobrang lakas ng ulan mga kaibigan. Oh. Ang lakas talaga. Lakas ng ulan mga kaibigan. Oh. Sobrang lakas. Oh. Napakalakas ulan. Hmm. Ulan na yan mga kaibigan. Ang lakas. Kumakalog pa. Oh, bumaha na dito sa do, gilid ng bahay ko. Oh, kumukulog pa. Kumukulog. Ito muna tayo, sunod muna na tayo ng kaunti kasi kumukulog. Oh, lakas mga kaibigan niya. Sobrang lakas ng ulan at hangin. Hmm. Dahil kumukulog, dito muna tayo. Hmm. Oh, medyo mahina na siya mga kaibigan. Humina na. Humina na siya. Humina na siya mga kaibigan. Kasalukuyan siyang humina ang ulan. Hmm, shout out ko sa ulan. Medyo humina-hina. Humina na siya mga kaibigan. O, bulhos-bulhos mga kaibigan. O, balik na ulit lakas. O, lumakas na ulit. O, o, balik lakas na siya ulit. O. <coughs> Lumakas siya ulit. O. Hmm.
Lumakas siya ulit. Diba? Doon banda, yung lakas ng ulan. Lakas mga kaibigan, di ba? Oh, lakas. Oh, balik siya ulit lakas mga kaibigan. Oh. Lumakas siya ulit. Oh. Lumakas siya ulit. Oh, lakas siya ulit. Oh. Lumakas siya ulit. Uh, medyo humina na siya mga kaibigan. Okay, alright. Oh. Pabuti natin ng five minutes. Oh. Oh. Pabuhos-buhos lang yung uwan dito mga kaibigan. Mula lumakas o mahina. Ay, tapos may dalang hangin kaunti. Oh. Tingnan nyo. Mahina siya, malakas. Oh, kumukulog pa. At hanggang dito na lang tong video na ito mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. God bless po sa lahat. Bye bye po. Thank you very much mga kaibigan. Bye.